Binuksan naman sa Batac City, Ilocos Norte ang isang museum ng bigas. Makikita rito ang iba't ibang klase ng bigas, pati na ang mga luma at makabagong gamit sa pagproseso nito. Makipasyal Pilipinas tayo kay Mark Masudog ng GMA Ilocos.
Para lalong makilala ang kahalagahan at kontribusyon ng bigas sa bansa, formal nang binuksan ng Philippine Rice Research Institute o PhilRice sa publiko ang isang Rice Science Museum sa Batac City, Ilocos Norte. Makikita rito ang iba't ibang klase ng palay, tradisyonal man at mga makabagong breed. Makikita rin dito ang sinaunang paraan ng pagtatanim, pag-ani at paggiling ng palay.
Kasi may mga nawawalang practices na that we may be able to bring back nga makatulong mat nga talaga or that is still effective until now.
Bukod sa palay, naka-exhibit din ang mga sinaunang kagamitan tulad ng panggapas, bilao, mano-manong pangtanggal sa butil ng palay at ang ginagamit na pangbayo. Karamihan sa mga ito ay galing pa sa Cordillera Region. Umaasa ang PhilRice na sa pamamagitan ng Rice Museum ay lalo pang mahihikayat ang publiko na magtanim at tumuklas ng iba pang breed ng palay. Kailangan daw ito lalo na sa bansa kung saan kanin ang pangunahing inihahain sa hapag tulad na lang ng Pilipinas.
At the same time, you don't need to be an agriculturist. So we just want to encourage everyone to be more aware about rice culture in the Philippines.
Mark Masudog, Nagbabalita, Pilipinas.